O, tapos na ang kaso. Magbayad ka na ng 8 million. Ilang beses? Sinimil ay hindi na bayad. Kung sasabihin niyan, o, oh, ito attorney, meron akong kong Ito na muna. Pag nagkapera ako sa susunod, magbibigay ko ako. Oh, susunod na buwan, kahit ito attorney, po. Oh. Ito lang po muna ayon. Ini itu benar-benar benar Jika kamu berkata, tidak ada na piniling representante ng ating distrito. Di po ba yung asawa ay may case sa amin, yung masawa ko. May nadalikan na ng buhay. O sige, pakilating natin ito. O tapos na ang kaso. Pagbayad ka na ng 8 million. Ilang beses ang ay hindi na bayad. Ganyan ang klase ng tao ng na mali natin na napili. Tinatangguhan ang kape, okay. ito na muna. Pag may kapera ako sa susunod, magbibigay ko ako. O, sa susunod na buwan, Oo. Oh. Yes. Diba? Yes. Diba? Yes. Diba? Yes. Ganyan ang lasin ng pagmamalik namin. Kaya, kayo nating nalunges, meron tayong pagpatagot -tay, na yung tama ang mali. At yun ay ang pagbili-bili kay Congressman Ryan right diba? Bakit hindi? Alam diba? ba? Diba? Ihatip natin lahat doon sa kongreso doon sa Pilipinas Ihatip natin ito po ang aming piling speaker kami po ang taong bayan Ihatip natin Check mo muna, wala ka naman ginagawa ng utang. Ay. Wow! O hindi pala sila <laughs> pa. <laughs> Meron tayong pagkataon na itama ang mali. Kaya doing natin yun. Hindi lang ng pag-iisang representante natin. Kaya yung, yung tatlong sinabi ko, una na. So, ulit natin, kapag pagkakamali bilang mga botante, kada eleksyon. Baka tayo, sigurado ako, mayroon tayong nakikita tunay na pagbabago.